Isa sa nagpaparami ng trabaho ng junkshop owner, ano. So yun nga mga kabubog, magandang araw sa inyo, ano. Ito muli ang lingkod nyo, si L L, ang istorya ng hinamak ng magbubuti dito sa Laguna. At kung bago ka pa lang sa aking channel, ano, mag-subscribe ka na at mm, follow na rin sa YouTube, ano, uh, Kabubog Junkshop Vlog, ano. So ang tatalakayin nga natin ngayon sa pagkakataong ito ay isa sa nagpaparami sa trabaho ng isang junkshop owner, ano. Mga kabubog, ano, sa ating karanasan at mm, tayo nga ay nagtrabaho din ng may dalawang taon sa junkshop at mm, ito ang isa sa mga nagpaparami ng trabaho ng isang junkshop owner o ng isang mga, mga nagtatrabaho sa junkshop, ano. So ating isa-isahin, ano, ang mga kalakal na ito. Ito yan mga kabubog, ano. Kapag ka may nagpakilo sa inyo ng mga ganitong klase ng kalakal na babaklasin pa, ano, baklasin pa. Tulad nitong rice cooker, babaklasin mo pa siya kasi may aluminum siya. Mga electric pan, yung mga ganyan, may bakal, may plastic. Yung hindi pa identify ang kanyang pagka-items, ano, hindi siya purong bakal. Bakal siya, may plastic siya. Uh, plastic siya, may bakal siya, ganun. Yan, mga ganyang Coleman, water jug. So, yan, mga electric pan. Yan, lahat ng nakikita nyo yan, halo-halong kalakal yan na hindi siya puro, ano, ibig sabihin baklasin pa siya, ano. Yan. So, ito. Yan, mga nabaklas na yan mga kabubog, ano. Yung iba diyan. Yan. So, halo-halong kalakal yan, no. Tingnan pa natin doon sa kabila, meron pa doon. Ito pa mga kabubog, ano, meron pa dito, ano. Yan. Ang tawag diyan ay halo-halong kalakal. So, ang diskarte ko sa pamimili niyan mga kabubog, uh, binibili ko siya sa pinakamababang halaga, ano, pagka mga baklasin ganyan. Halimbawa, kung sibak yan na may babaklasin pa, kinukuha ko na lang sa presyong malutong, ano. Kung halimbawa electric pan na baklasin pa, kung ano yung sangkap niyang pinakamababa, doon ko siya kinukuha. Halimbawa screen, may screen, ini-screen ko na lang yan, no. Kung ayaw pumayag, edi baklasin muna nila, ano. So, doon sa ating yung mga magbubutin, mga namimili na, uh, ayaw nilang pumayag, kaya babaklasin nila yan, ano. Pero yung mga karaniwang nagdadala, eh minsan iniiwanan na lang yan dyan, oh, wala silang pakialam kung kwan yan, ano. Tulad niyan, isang araw may nagdala dito sa atin, isang hardware, ano, isang elf yung dinala niya, puro halo-halong baklasin na ganyan, no. Kaya ang, gina ang ginawa natin dyan ay, kasi kung halimbawa babayad tayo ng five hundred, magbabaklas lang yan. Tapos yung kukunin nating tao ay hindi naman marunong magbaklas, ay hindi natin alam kung paanong pagbabaklas ang kukuan, ang gagawin dyan, ano. Tsaka napakahirap mag-train ng taong magbabaklas ng ganyang mga baklasin, no. Hirap mag-train.
Kaya ang gagawin natin diyan ay, ang ginawa ko diyan ay kuan, no. At kisa naman pala ako pa ang magbaklas niyan, maubos lang yung oras ko diyan, kung magkano lang ang kikitain ko diyan. Siyempre ako bilang may-ari ay dati ginagawa ko yan, ako nagbabaklas niyan, ano. Pero sabi nga, level up tayo, no. Hindi pwedeng maubos ang oras natin diyan sa mga ganyang gawain, ano. Maghahanap tayo ng gawain na mas kikita tayo ng kuwan, ano. So tayo bilang may-ari, nakapokus tayo sa pagde-deliver, ano. Deliver lang tayo ng deliver, ano. Halos hindi na tayo nakakahawak diyan, no. Makakahawak lang tayo ng kalakal, kalakal pag magkakarga, ano. Pero yung pagre-receive, meron tayong taga-receive dito na babae, isang babae lang ang taga-receive ko, ano. Siya na rin yung sekretary, siya na rin yung gumagawa ng report, no. Tapos ang ginawa natin, nagdagdag tayo ng cashier, ano, para hindi na siya ang may hawak ng pera, ano. Para laging may magdo-double check, no, ng pinamili at saka ng pagbabayad, no. So yung kwan, binigyan natin ng karagdagang trabaho, ah, kuha na siya. Ang labanan natin sa kanya, bukod yung sahod niya na six thousand, ah, one five isang linggo, binigyan natin siya ng trabaho, yun nga, ah, pagbabaklas niya. Habang naghihintay siya ng customer, nagbabaklas siya, ano. Yun nga mga kabubog, dito siya nagbabaklas, ano. Ito yung pwesto niya, ano. Habang naghihintay ng customer, nagbabaklas siya. At ang labanan namin sa kanya, halimbawa ang tanso ay, ang kuha ko dito ay three fifty. Ano, lahat ng nabaklas niya, kikiluhin uli yon. Tapos kukumpyutin uli sa kung magkano yung bili ko dito. Bawa, ang kuha ko ng mga sibak dito ay eight, oh, kukumpyutin uli yun sa eight, ganun. Kung magkano presyo ko dito, ano, sa aluminum, kung ang kuha ko ay sixty, kukumpyutin uli sa sixty, ano. Re-resibuhan yun. At ang diskarte ko doon, hati kami doon sa pinagbintahan. Halimbawa, tulad ng isang araw, naka two eight siya, ano. Di tig one four kami. So, natulungan ko na siya. Kumita ako ng one four. Ah, wala pa akong kahirap-hirap, ano, mga kabubog. At hindi pa ako naabala doon sa aking ginagawa. At mm, hindi naman ako lugi kasi nga, kung halimbawa ang kuha ng ko ng, ng aluminum dito eh singkwenta, adi babayaran ko ng singkwenta, parang kalahati lang ang binayaran ko doon sa kanya. Napatak na benching ko lang yon kasi, at saka may, may kuwan pa yon, may tubo pa rin ako pag i-deliver ko yon, ano. Ganun ang ginagawa ko sa lahat ng baklasin ko ngayon, no, para hindi na ako kuwan, hindi na ako hahawak pa ng baklasin, ano, kasi walang ubos yung baklasin na yan, dating at dating eh. Ganon din sa bote, ah, para hindi na ako humawak ng bote, hindi na magkamada ang misis ko dahil wala ngang boy, dalawang buwan na. Ah, limang piso per sako kakamada niya. Sa sibak, ah, basta ayusin niya lang, ijajambo niya lang, ah, bigyan ko siya ng twenty centavos per kilo. So hindi na ako hahawak diyan, ano. Less hawak na ako. Ganon din sa kuan, sa sa malutong, ano.
So yung bakal, ang kuwan ko dyan ay basta bantayan niya lang na nakabukod yung lagay ng nakasako at saka hindi nakasako. So ang usapan namin dyan ay bibigyan ko siya ng tip na isang daan, ano. Basta bantayan niya lang. Kasi pagka hindi binantayan ay halo-halo, ano, yung mga nakasako at hindi nakasako sama-sama na nakakaubos ng oras pagka nagkakarga, pagka nagmamadali ka. So yung yero naman puro na. Kasi ang diskarte namin dito, yung aming apat na mga magbubuti, kanya-kanyang kamada ng buti, kanya-kanyang lagay sa lalagyan, kanya-kanyang uh, dispose ng basura, ano, kung saan sila namimili, doon nila i-dispose yung basura nila. Kasi ang bawat barangay naman ay may kanya-kanyang lalagyan. Kaya yung buti naman, ang ikakamada lang niya ay yung mga walk-in lang dito, ano, nagdadala. Kaya ako, focus ako sa pag-deliver, wala akong ginawa kundi mag-deliver, pumick up ng pumick up, deliver ng deliver. Yung misis ko naman, pagka nandito, focus lang siya sa paglilinis. Oh. Kailangan laging malinis lang ang paligid, ano. So, ganun lang, ano. Yung mga katingin naman, ah, pagka kuha yung isang kapatid ko, yung asawa ng aking kuan, receiver, bago mamili, pakating ko muna sa kanya, no? Cutting. O T na lang, ano. O T ka muna, mga dalawang oras, katingin mo muna lahat ng katingin. Sa pagkakarga naman, halimbawa gabi, ah, pa-O T ko na lang sa kanila para sa umaga itatakbo ko na lang, ano. Kaya ang nangyari, ang mahahawakan kong kalakal, yung kalakal na lang sa habang wala sila, yung pagdating ko, yung pangalawang biyahe ko na, ano. Minsan pag nandyan siya, oh, patulong naman, ganun. O T O T na lang, ano. So habang wala pang nag-a-apply na pahinante, ano. Ganun lang ang diskarte. So yun lang muna mga kabubog ang may share ko sa pagkakataong ito, ano. Sana nagkaroon kayo ng ideya, ano. Maraming salamat. Pakipollow ako sa aking kuan, Facebook, uh, Kabubog Junkshop Vlog, at dito sa YouTube, uh, Kabubog Vlogs. Maraming salamat.